P B B M at First Lady Liza may payo sa mga magkasintahan ngayong buwan ng mga puso. Buwan na naman ng mga puso. Hindi magpapahuli sa selebrasyong ito ang first couple na sina Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior at First Lady Liza Araneta Marcos. Sa kanyang vlog, naging panauhin ni Pangulong Marcos ang kanyang butihing asawang si First Lady Liza at nagbigay sila ng mga tips and tricks kung paano tumibay ang isang relasyon. Paano nga ba titibay ang isang relasyon ayon sa first couple? Alamin natin. Isang netizen ang humingi ng payo kay Pangulong Marcos kung paano magiging matibay at matatag ang relasyon kagaya ng sa kanila ng unang ginang. Ang sagot ng Pangulo.
Suppose it's just direct communication. Uh, don't communicate through your phone. Talk to each other face to face. Don't uh, don't bother with social media when it comes to relationships. Talk to each other face to face. Hold hands. Go have dinner. Walk down the beach. Do something. But don't uh, don't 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 do it uh, digitally.
Payo naman ng First Lady, huwag magpadala sa stress. Narito ang kanyang panig.
Don't let stress get to you.
I guess, yeah.
Yeah, I guess it's good.
Yeah.
Laugh whenever you can. Be grateful for what you have. And we're all blessed one way or another. Just be grateful. It'll never be perfect, but just be grateful.
Bukod sa mga ito, ibinunyag din ni Pangulong Marcos na isa sa nagpapatibay ng kanilang pagsasama ni First Lady Liza ay ang pagkakaroon ng sense of humor. Kahit abala sa trabaho, dapat may panahon pa rin tumawa at gawing magaan ang buhay sa kabila ng kanilang mabigat na responsibilidad.
One of the things really that keeps us going is a sense of humor. Dahil napakaseryoso ng trabaho namin, I was about to say we don't bring work home, but we do. Because we have to.
Sometimes.
In the end, we, we, we always find time to laugh about everything and uh, try to see uh, <laughs> the lighter side of things. Otherwise, uh, you'll go a little crazy. <laughs> But uh, that's I can make jokes with Liza.
May tip din naman si Pangulong Marcos para sa mga kababayan nating ipinagdiriwang ang Heart Month ng single. Ayon sa Pangulo, gawing prioridad ang self-love sa pamamagitan ng pag-alaga sa kalusugan, lalo na sa puso.
Ang bagong Pilipino ay mas maalaga sa kanyang kalusugan. Kaya't ngayong buwan ng mga puso, ipagdiwang natin ang pagmamahal sa ating mga sarili. Alagaan natin ang ating mga puso dahil wala nang ibang mag-aalaga dyan kung hindi ikaw lang.
May kasintahan man o wala, dapat pa rin ipagdiwang ang buwan ng mga puso ng may pagmamahal sa sarili at sa kapwa. Dahil sa bagong Pilipinas, dapat merong pusong nagkakaisa at nagkakaunawaan ang mga Pilipino. Ikaw, anong payo mo sa mga kaibigan mong magkasintahan o single ngayong buwan ng mga puso? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.